And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Na-in love ako sa asawa ng kabit ng partner ko. Hi, DJ Raqi. Simula nang mapakinggan kita, na-addict na ako sa iyo. Kaya sabi ko sa sarili ko, susulat din ako sa'yo. Itago mo na lang ako sa pangalang Nesh, a mother of three, currently in my late 30s. At ito, ang aking secret file. Isa akong papa's girl. Simula nung bata pa ako. Madalas nasa abroad si Papa. Kung kaya't si Mama ang madalas kong kasama. Dati may kapitbahay akong bata na madalas sumilip sa bintana nila para dumungaw sa amin. Madalas akong sinasabihan ng mama ko na yung batang yun eh anak daw ng papa ko sa labas. Hindi ko pa noon maunawaan ang ibig niyang sabihin. Pero sa paglipas ng panahon, naintindihan ko na. Noong minsang umuwi si Papa galing Saudi, noong 14 years old ako, kasama ang ibang kapatid niyang nagtrabaho rin doon, nagkaroon ako ng tsansa na makita ang mga litrato nilang magkakapatid. At may napansin nga ako roon na isang pamilyar na mukha at mensahe. Nakita ko roon ang litrato ng kapitbahay namin na may bitbit na bata at nakasulat doon ang mga katagang, "Eto nga pala ang anak natin."
Sa sobrang gulat ko, DJ Raqi, napaiyak ako. Akala ko, niloloko lang ako ni Mama noon. Pero totoo pala. Kaya kinumpronta ko si Papa. Pero hindi siya nakapagsalita. Yun yung time na nawalan ako ng gana sa buhay ko. Sumabay din that time yung mama ko. Na iniwan na lang ako dahil nabuntis siya ng ibang lalaki. Yun ay dahil sa kagustuhan niyang gantihan ang papa ko. Oo, DJ Raqi. Dahil nakagawa ng kasalanan ng papa ko sa mama ko, eh gumawa rin si mama ng kasalanan kay papa. Ang nangyari, DJ Raqi, kami lang magkakapatid ang naiiwan sa bahay. Hindi na rin kami nag-i-stay sa bahay ng papa ko. O hindi na rin nag-i-stay sa bahay ang papa ko. Paminsan-minsan na lang. Tas uuwi pang lasing. Dahil sa nangyari sa pamilya namin, parang pinasan ko ang mundo. Yung kuya ko nagbulakbol na, nagrebelde na. Yung bunso namin, 5 years old pa lang noon. Madalas wala kaming makaing magkakapatid. At hindi rin kami makalapit sa mga kamag-anak namin. Nakatabi lang ng bahay namin. Hindi rin alam ng mga lolo at lola ko na nasa US kung ano ang kalagayan namin. Dahil ayaw kaming ipakiusap sa kanila ng asawa ng tito namin. Kaya sa murang edad ko, naranasan kong mangutang sa tindahan. Sardinas, noodles, pansit canton, bigas, utang lahat. Ako ang gumagawa ng paraan. Sabi ko sa sarili ko, hindi ako tutulad sa kinagisnan kong pamilya kapag nagkaroon ako ng sarili ko. Kaya magiging maingat ako sa pagpili ng taong mamahalin ko. One time, nagbakasyon ako sa tita ko. 20 years old na ako noon. Tsaka ako nakilala ang isang lalaking itago natin sa pangalang Bal. Barkada siya ng pinsan ko. Aminado akong suplada ako noon sa mga lalaki. Pero since noong nagte-text na siya sa akin, nahulog ang loob ko sa kanya. Hanggang sa naging kami na. At nagbunga ang relasyon namin. Nagsama kami ni Bal dahil sa pagbubuntis ko. Pero mas nakilala ko siya lalo Nung nagsama na kami, nalaman kong palainom pala siya at mahilig magbarkada. One time nagpaalam siyang a-attend ng binyag. Pero sabi ko wag na muna kasi wala akong ibang kasama sa bahay. 3 months akong buntis. Ang sabi lang niya sa akin, umuwi na lang daw ako sa amin. Umalis pa rin siya kahit hindi ko siya pinayagan. DJ Raqi, wala akong kapera-pera noon. Kahit gustuhin ko mang umuwi na lang sa amin. Nag-iiyak na lang ako sa bahay. Buong araw dahil sa inasal sa akin ni Bal. Naabutan na lang ako ng papa niya na iyak ng iyak. Pagsapit ng gabi, umuwi si Bal pero lasing na lasing. Wala akong idea na maselan pala akong magbuntis noon. Kinabukasan nag-spotting ako. At oo, DJ Raqi, nakunan ako sa first baby ko. Nagsorry si Bal sa akin. Pinatawad ko naman siya. Pagkalipas ng 5 taon, tsaka kami uli binayayaan ng anak. Nag-aaral pa ako nung mabuntis ako sa pangalawang beses. Kaya nag-stop ako. Nag-focus ako sa pagbubuntis ko para hindi na ako uli makunan. Naipanganak ko naman ng maayos ang panganay namin. Pagkapanganak ko, umamin si Bal sa akin. Umamin siya na nalilink siya sa isang katrabahong babae sa kumpanya nila. Hindi naman ako selosa. Kaya pinakinggan ko lang ang sinabi niya. Minsan, sabi niya, inaaway pa raw siya noong boyfriend ng babae dahil sa selos. Sabi ko, baka naman nilalandi mo yung babae kaya nagkakaganon. Akala ko naman wala lang yun. Pero dumating din sa puntong lumalabas-labas na pala sila ng babae. Kahit alam nung babae na may asawa na itong si Bal. Sabi ko kay Bal, iwasan na niya yung babae para wala ng problema. Pumayag naman siya sa gusto ko. Actually, sinubukan naman niya. Nasundan pa uli ng dalawa yung panganay namin. Sa tagal na panahon na yun, mahigit 9 years, maraming beses natukso si Bal. Pero pinili ko pa rin magstay kasi nga pinanghahawakan ko pa rin na ayokong matulad ang mga anak ko sa kinagisnan kong pamilya.
Sa kabila ng lahat ng nangyari, nagbunga naman nga ng 3 lalaki ang pagsasama namin. Pagkapanganak ko sa pangatlo, sabi ko kay Bal, magpapalaygate na ako. Nag-react siya, sabi niya, "Wag, malay mo makatagpo ka pa ng foreigner." Nagulat ako, sabi ko na lang, bakit pa ako maghahanap ng foreigner? Maghihiwalay ba tayo? At hindi lang siya umimik. Fast forward, 3 months after kong manganak sa pangatlo namin, nakaramdam na ako ng mali. First time kong yayain si Bal na kung pupwede ay may mangyari sa amin. First time ko na ako ang nag-initiate. Pero iba ang naging reaksyon niya. Tinanggihan niya ako. Sinabihan niya akong matulog na lang. That time, DJ Raqi, feeling ko nasampal ako sa mukha sa naging tugon niya sa akin. Pero iba na rin kasi ang kutob ko. Nakumpirma ko yung kinatatakutan kong mangyari noong isang beses na nalasing siya. Hiningi ko ang cellphone ni Bal, pero ayaw niyang ibigay. Sabi ko, bakit ayaw mong ipakita sa akin? May tinatago ka ba? Sagot ba naman niya sa akin, eh baka makita mo ang text ng girlfriend ko. Nagulat ako hanggang sa pinuwersa ko ng agawin ang cellphone niya. At mas nagulat ako noong mabasa ko ang message sa kanya ng isang babae. Love, nasa taas ka ba? Andyan ba si Nesh? Nagulantang ako. Dahil alam naman pala nung babae na nag-e-exist ako sa buhay ni Bal. Tinext ko yung babae, sabi ko, kapal mo. Alam mong may asawa at anak na si Bal, nilalandi mo pa ang asawa ko. Pagkatapos nun, inagaw sa akin ni Bal yung phone niya at sa galit ko ay sinampal ko siya sa mukha. 18 taon, DJ Raqi. 18 years. Sinong hindi sasama ang loob sa ginawa ng partner mo ng 18 years? At hindi lang pala yun ang masakit na malalaman ko. Nalaman ko rin na magkaibigan yung hipag ko at yung babae ng kuya niya. Oo. Yung hipag ko na siyang pinagsusumbungan ko dahil nga nanghihinala akong nambababae yung kuya niya. Eh alam pala niya ang lahat. Feeling ko noon natraidor ako ng hipag ko. Nag-decide akong tuluyan ko nang hihiwalayan si Bal. Ayaw naman ng biyanan kong babae na nung time na yon ay nasa ibang bansa. Kausap ko ang biyanan ko through video call. Nagtangka akong maglaslas ng pulso noon kasi parang pinipilit niya akong makisama na lang sa anak niya. Kahit paulit-ulit na akong ginagago.
Postpartum depression pala yun, DJ Raqi. Napakiusapan si Bal ng nanay niya na itigil na ang pambababae niya. Alang-alang sa mga anak namin. Maski noong nag-birthday ako, ipinagdasal ko kay Lord na itigil na ni Bal ang pambababae niya. Pero hindi pa rin yun nangyari, DJ Raqi. Nadiskubre ko na may dikipad na cellphone si Bal na itinatago sa akin. Nabasa ko lahat ng message niya roon. At kausap pa rin pala niya all this time yung babae. Sabi sa kanya nung babae, kapag andyan ang pamilya ni Nesh, umiwas ka na lang para walang gulo. Kinabukasan, DJ Raqi, humantong na ako sa isang desisyon na ayoko nang baliin pa. Alang-alang na lang sa sarili ko at sa mga anak ko. Bal, hindi ka ba rin titigil? Sige, doon ka na sa babae mo. Tapos na tayo. Yun ang linyang binitiwan ko kay Bal. Sabi niya, titigil na siya pero hindi na ako naniwala. At nadiskubre ko rin na yung babae niya ay yung babaeng workmate niya na nalilink sa kanya noon. Itago na lang natin ang babae sa pangalang Cha. Akala ko, matagal na siyang wala sa buhay ni Bal. Nagkamali ako. Nalaman ko rin na itong si Cha ay may asawa at anak na rin. Yung asawa, abay nasa ibang bansa. Nagtrabaho sa Dubai, pero inabutan ng pandemic sa China. Doon na tumira ang asawa. Ang ginawa ko? Hinanap ko yung asawa ni Cha sa social media. Minessage ko yung asawa ni Cha. At itago natin na etong lalaking to sa pangalang Jel. Nagpakilala ko sa kanya na ako ang asawa ng kabit ng asawa niya. Sabi ko, kabit ni Bal yung asawa mong si Cha.
Dito na kami nagkaroon ng communication ni Jel. Sinabi niya rin sa akin na nasa Valenzuela si Cha at patuloy pa rin silang nagkikita ni Bal. Hiniwalayan na raw niya si Cha. Kasi paulit-ulit din pala siyang niloloko. Harap-harapan pa raw mismo sa anak nila. Noong malaman kong nagkikita sila Bal at siya sa Valenzuela, hinanap ko ang kinaroroonan nila. Nahanap ko ang tinutuluyang bahay ni Cha. Pumasok ako sa bahay nila at nakita ko silang dalawa. Sa mismong sandaling yon, nakita ko ang kanilang ginagawang kasuklam-suklam. May nangyayari sa kanila. Hindi na ako nakapagpigil pa. Lahat ng pagtitimpi ko inilabas ko. Pinagsasampal ko si Cha. Pinagsusuntok ko siya. Kulang na lang kalbuhin ko siya. Si Bal, pinapalagan pa ako. Pinoprotektahan pa itong si Cha. Pinapili ko si Bal. Sabi ko, ano, mga anak mo o yung babae mo? Hindi nagdalawang isip si Bal. Pinili niya si Cha. Sa gigil ko, DJ Raqi, sinapak ko sa mukha si Bal. Nasaktan ako ng sobra para sa mga anak ko. Kahit huwag na lang nga ako ang isipin niya. Mga anak na lang namin. Pero sira ulo talaga siya. Si Cha pa rin ang nangibabaw para sa kanya. Nakita ako sa CCTV ng barangay nila. At may dumating na mga tanod. Pinahuli ko si Bal, pati na rin si Cha. Pinasama ako sa barangay hall. Nagkita-kita kami ron. Binugbog ko uli si Cha. Sinabihan ako na palengkera ng kung sino mang taga ron. Pero DJ Raqi, pag anak ko na ang inagrabyado, wala akong sasantuhin. Wala akong pakialam. Dinala kami sa police station. Pagdating doon, kinausap kami ng mga opisyal. Una si Bal, sumunod kaming dalawa na. Grabe. Hindi ko inakalang magagawa ko pang magmakaawa kay Bal. Sabi niya sa harapan ko, hindi na raw baling tumanda siyang mag-isa. Basta't ayaw na niyang bumalik pa sa akin. Sabi ko sa kanya, Bal, 18 years. Itatapo mo lang yung 18 years natin sa isang babae lang. Paano na yung mga anak mo?
Testigo yung papa ko. Narinig niya mismo kasama ang mga pulis. Ayaw na raw akong balikan ni Bal. Ipinagmakaawa ko na huwag masira ang pamilya namin pero nagmatigas si Bal. At grabe ang iyak ko noon. Dahil hindi ko siya nagawang ipakulong. Dahil hindi kami kasal. Oo, DJ Raqi, 18 years kaming nagsama pero hindi kami kasal. Ayaw ko rin kasing ikasal agad noon dahil nagkatrauma ako sa nangyari sa mama at papa ko na naghiwalay lang din. Pagkatapos ng nangyaring usapan sa police station, nag-uwian na kami. Habang pauwi ako, sa loob ng sasakyan ng barangay na naghatid sa akin pauwi, kinausap ako ng isang ale na tumatayong social welfare officer sa barangay. At ang sabi niya sa akin, hindi mo deserve magmakaawa sa taong hindi ka pinapahalagahan. Anak, bumangon ka. Isipin mo ang mga anak mo. Bata ka pa naman at may mas deserve pa ng pagmamahal mo. Huwag mong sayangin ang pagmamahal mo sa isang taong kaya kang ipagpalit sa ibang babae. Tumatak sa akin yung sinabi nung ali. At tuluyan na rin akong naiyak. Hindi ako agad nakabangon. Lalo na noong nalaman kong tuloy-tuloy pa rin si Bal at si Cha sa relasyon nila. Naglasing ako, nag-inom, at halos hindi ako nakakain ng mahigit isang linggo. Yung inihahandang pagkain ng panganay kong anak, sinusubukan kong kainin pero hindi tinatanggap ng sikmura ko. Idinuduwal ko lang. Tapos biglang iiyak, magwawala sa bahay. Ganoon ang lagi kong ginagawa noon. Buti na lang, nasa tabi ko ang pamilya ko. Mga pinsan ko na madalas akong i-video call para kumustahin. Ang mama ko na nakaalalay lang. Siya muna ang nag-alaga sa mga anak ko. And then naisip ko na i-message si Jel, yung ex-husband ni Cha. Naikwento ko sa kanya ang mga nagawa ko at mga nangyari. Ang nasabi na lang niya sa akin ay eto. Bakit mo naman sisirain ang sarili mo? Kapag nasira ba ang buhay mo, sa tingin mo hindi sila matutuwa? Ayusin mo ang sarili mo. Ipakita mong kaya mo kahit wala siya. Alang-alang sa mga anak mo. Yun ang nagpagising sa akin sa katotohanan. Oo nga no, bakit ko nga naman sisirain ang sarili ko habang sila ay nagpapakasaya?
Unti-unti kong inayos ang sarili ko. Tsaka ko kinausap ang mga anak ko. Sinabi ko sa kanila na hindi na nila makakasama ang daddy nila dahil may iba na tong ikinakasama. Sinabi ko rin sa kanila na ginawa ko ang lahat. Ginawa ni Mommy ang lahat para manatili tayong buo bilang pamilya. Pero ayaw talaga ng daddy. Sumagot ang panganay ko. Mommy, magiging masaya tayo kahit tayong apat na lang. Di natin kailangan ng daddy. Huwag ka na rin umiyak, Mommy. Di ba strong ka? DJ Raqi, nahiya ako sa anak ko. Na dapat pinapakita ko sa kanilang malakas ang loob ko. After ko silang kausapin, nagdesisyon akong ibangon ang sarili ko. Nagpapayat ako, nagdiet ako, nag-intermittent fasting ako, nag-exercise ako. Nag-ayos ako ng sarili ko. Gumaan ang buhay namin nung hindi na namin kasama sa bahay si Bal. At hindi ko namamalayan, may nabubuo na rin pala kaming pagkakaibigan ni Jel. Kahit online lang kami nagkakausap, e nakukwento ko kay Jel ang transformation process ng buhay ko. Nasanay na rin kami mag-usap, magbiruan, at madalas na mag-video call kapag nasa work siya. Isang buwan kaming magkausap ni Jel. Hanggang sa bigla siyang nagpapaalam sa akin. Kako, bakit naman Jel, may nagawa ba ako? Sabi niya wala. Kailangan niya raw umiwas kasi nahuhulog na raw ang loob niya sa akin. Eh di nagulat ako. Kasi sa akin ay masaya lang kami magkausap tungkol sa mga buhay-buhay namin. After ng ilang mga araw, nag-chat siya uli sa akin. Sabi niya, Nesh, hindi ko pala kaya. Parang mas masakit pa to sa breakup namin ni Cha. Nagulat ako na in love na sa akin si Jel. Si Jel na asawa ng kabit ng partner ko. At aminado rin naman ako nahulog na ang loob ko sa kanya. Hanggang sa nagtuloy-tuloy na rin ang communication namin sa isa't isa. Napakabait ni Jel. Kaya naisip ko nasa tamang tao na sana si Cha. Pero ba't niya pa pinakawalan itong si Jel? Ipinagpalit sa asawa kong si Bal. Wrong move? DJ Raqi, nalaman ko rin na si Jel pa lang nagpapaaral sa mga kapatid ni Cha. Kahit nung hiwalay na sila. Nakasuporta pa rin siya sa mga kapatid ni Cha kasi naaawa siya sa kanila.
Ulila na sila pareho sa magulang. Kinuwento rin sa akin ni Jel na noong sila pa ni Cha, lahat ng sahod niya ay binibigay niya kay Cha. Halos wala nang ang natitira para sa kanya. Kung meron man, pangkain na lang niya. Sabi ko sa kanya this time, i-enjoy mo ang pinagpapaguran mo. Kumain ka sa labas. Ginawa nga niya, DJ Raqi. Bumili itong si Jel ng pizza. Pinakita niya sa akin habang ka-video call niya ako. Para siyang bata, tuwang-tuwa. Then fast forward, naging kami ni Jel. Nahulog ako ng tuluyan sa kanya. Ganon din siya sa akin. Sinubukan pa akong suyuin uli ni Bal kahit kami na nun ni Jel. Yun nga lang, pinili ni Jel na makasama ang anak nila ni Cha. Kaya nauwi rin sa hiwalayan ang relasyon namin. Kahit ganoon, nagtapos naman ng maayos ang relasyon namin. Alam mo yun, walang masamang tinapay. At kahit ganoon ang nangyari, hindi na rin ako bumalik kay Bal. Wala na akong balak pang makipagbalikan sa kanya. Nag-abroad ako, nagtrabaho sa Dubai. Pero isang taon lang ang itinagal ko roon. Umuwi rin ako after a year. Pagka-uwi ko, nalaman kong nagkaroon ng sakit sa puso si Bal. Kailangan daw ma-heart transplant para mabuhay. Nung malaman ko yun, naisip kong tanungin ang sarili ko. Oh, asan na yung Cha? Ba't wala na sa piling ni Bal? Sa sarap magkasama sila. Tapos ngayon, hirap na si Bal, ako na uli? Hindi. Hindi ako umuwi para kay Bal. Umuwi ako para sa mga anak ko. At dito ko na-realize na naubos na talaga ang pagmamahal ko para kay Bal. Ang puso ko ngayon, si Jel na ang nilalaman. Kahit alam kong hindi na pwede. Dahil priority niya ang anak niya. Ipinagdarasal ko na lang na sana mahanap ni Jel ang babaeng tunay na magpapaligaya sa kanya. Hindi man ako yon sa ngayon. Kasama ko naman ang mga anak ko. At masaya kami. Kahit wala na kaming relasyon ng daddy nila. Hanggang dito na lang, DJ Raqi. Salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Nesh. At ito, ang aking Secret File.